Inihayag ng pamunuan ng Manila Police District o M P D na maaga silang magpapakalat ng mga tauhan sa mga sementeryos na sakop ng lungsod ng Maynila para sa nalalapit na Undas twenty twenty-three. Ayon kay M P D Chief Police Colonel Tomas Ibay, nasa four hundred fifty ang kanyang ide-deploy sa loob at labas ng Manila North Cemetery. Sa Manila South Cemetery, three hundred fifty naman uh, na mga pulis ang maagang napupwesto sa araw ng Sabado, October twenty-eight. Dagdag pa ni Ibay, bukod sa ide-deploy ng mga pulis sa sementeryo, may mga karagdagang nakalatag na puwersa rin ng M P D at N C R P O kaugnay naman ng B S K E twenty twenty-three. Habang nakatutok at nakaalerto rin ang mga nag-iikot na bike, mobile, motorcycle, patrol unit ng M P D sa mga pamilihan, pampublikong lugar o pasyalan upang mapanatili ang kaligtasan ng mga Manileño.